Hello mga kapatid! We're still here at the shores of Boracay. At uh, another provision ito from the Lord at na dapat nating ipagpasalamat. Actually, yung buhay at kalakasan natin sa araw-araw, dapat natin yung ipagpasalamat sa Panginoon. Yung mabuhay tayo ng walang karamdaman, wala tayo sa ospital, ay napakalaking blessing na yan. So araw-araw, ating ihandog ang ating sarili, ang pasasalamat, papuri sa Panginoon mga kapatid. At para sa ating daily devotion ngayong araw na ito, ay i-address ko sa ating mga kapwa content creators, sa mga small o malalaking content creators na mananalangin tayo later para i-commit natin ang ating mga hopes and aspirations sa Panginoon. Alam nyo, committing your hopes and aspirations to God is a profound act of faith and trust. So sa scriptures, eh, pinapaliwanag sa atin na tayong mga mananampalataya, eh, dapat yung desires natin and plans natin, dapat ilatag natin sa hands of the Lord. Before that, please share, pa-realize sa inyo mga bagay na direct na yung follow to follow, count me in, cashbacker, C M I, et cetera. Mga kapatid, fifty thousand, fifty thousand, twenty thousand, one hundred thousand plus mga followers. Pero titingnan mo naman yung mga content, eh, ilan lang yung merong twenty views, fifty views, one hundred views. Tapos ang reactions ay hindi naman lumalagpas ng fifty o isang daan. Are we growing by that? So ano yung gusto kong iparealize sa inyo mga kapatid? Di ba we must focus sa ating content? So we must create a content that would be shareable, likable. Oo, tama, makipag-engage tayo, pero doon sa engagement na tama at totoo. At para mag-grow din tayo ng tama at totoo. At manghingi rin ako ng pasensya doon sa mga nagme-message ng done follow, follow back, C M I. Eh, hindi ko na po kasi mabalikan eh, sa sobrang dami. Kaya gusto ko lang iparealize sa inyo na hindi ba mas maganda mag-a-appeal yung content doon sa ating mga viewers para mag-follow talaga ng buo sa puso? So pasensya na doon sa nagpapa-C M I, doon sa nagpa-follow back. Eh, hindi ko ata muna magagawa for now kasi medyo madami na. Pero, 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 this content, this posting, kapag nag-like, share, and comment kayo, I will follow you back definitely. Okay? For this posting, exclusive just for this video.
So makita ko ang inyong mga likes and uh, comments sa baba and i-share nyo. This is also, as I was saying a while back, na i-commit natin, mananalangin tayo sa Panginoon. Lapit natin sa Kanya ang ating mga hopes and aspirations. From Proverbs sixteen verse three, ang sinasabi, commit your works to the Lord and your thoughts will be established. Kapag kinumit natin ang ating uh, work sa ating uh, Panginoon, bibigyan niya tayo ng wisdom, bibigyan niya tayo ng intelligence para magkaroon tayo ng magandang content. This verse reminds us that when we entrust our plans to God, He guides our hearts and establishes our paths. Sabi pa sa Psalm thirty-seven verse four, to delight yourself also in the Lord and He shall give you the desires of your heart. And in doing so, we align our hopes with His will na nag-bring sa atin, nagdadala sa atin ng kanyang purpose sa ating buhay. It is a comfort to know that uh, we seek Him earnestly, He is faithful to lead us and fulfill yung aspirations that are in accordance with His divine plan. So therefore, mga kapatid, take time sa pag-prayer, sa pagre-reflection, to share your hopes with the Lord. Kaya kapatid, manalangin tayo kay Lord. Maaari kang pumikit o yumukod at uh, damhin mo ang presence ni Lord as we commit our works to Him na tayo pagpalain, bigyan ng favor, bigyan ng blessing, bigyan ng intelligence, ng wisdom para magkaroon ng magagandang content na magugustuhan ng mga viewers. Oh Lord, Oh Lord, dakilang Panginoon, o aming Ama, Oh Jesus, Panginoon, we speak your name, Panginoon. We praise you. Hallelujah, Panginoon, sa iyo ang lahat ng papuri, Panginoon. Kami po ay narito, lumalapit sa iyo, Panginoon, nagpapasalamat sa kalakasan, sa buhay na aming taglay, Panginoon. Ang iyong mga blessings sa amin sa araw-araw, maliit man o malaki, Panginoon, ay pinagpapasalamat namin sa iyo. O Ama, we commit our works to you, Panginoon. Kaming mga content creators, Panginoon, bigyan mo kami ng wisdom, bigyan mo kami ng favor, bigyan mo kami ng blessing na makapag-share ng mga makabuluhang content na naaayon sa iyong kalooban, Panginoon. Lord, umaasa kami sa iyong promise na pag ikinumit namin sa iyo ang aming mga paggawa, babasbasan mo kami. Babasbasan mo ang gawa ng aming mga kamay, Panginoon. Lord, gawin mo kaming karapat-dapat sa iyong harapan. Bukas po ang aming puso, Panginoon, upang iyong linisin. Magpapalinis kami, Panginoon. Linisin mo ang aming puso. Linisin mo ang aming isip na maging karapat-dapat kami sa iyong harapan, Panginoon. As we speak the name of Jesus, O God, we commit to you the works of our hands. Balutin mo kami ng iyong proteksyon. Balutin mo kami ng iyong favor, Panginoon, dahil ikaw ay in full control of everything and we trust everything sa iyo, Panginoon. Maging ilaw at asin kami ng sanlibutan, Panginoon, sa pamamagitan ng platform na ito. Makapagdulot at makapagpakalat kami ng kabutihan mo, Panginoon. Ng kabutihan ayon sa aming ginagawa, Panginoon. Muli, Panginoon, sa iyo ang lahat ng aming papuri at pagsamba.
In Jesus' name we pray. Amen. Salamat kapatid. Ito na ang magiging start as we commit our works to our Lord. Umasa ka na hindi niya tayo pababayaan. Please like, follow, and share at mag-comment kayo sa ilalim. Salamat!
I will run to you.